So maraming nagtanong sa atin kung paano tayo kumukuha ng sukat ng garter dun sa tatahiin nating short, pajama o kahit ano pa yung tatahian mo. Ngayon sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano. So ito yung ating short na lalagyan natin ng garter. Siguraduhin mo lang pantay yung mga center niya, yung front rise, ito kasi yung front rise, yung harap, yung back rise, yung duktungan sa back. So isentro mo lang yan o pagpantayin mo sila. So ito yung magkabilang dulo. So ang diskarte namin dyan, mula dito hanggang sa gitna, yan yung kinukuha naming sukat ng garter. Ayan. Tapos, mula sa center, magdadagdag lang kami ng one inch hanggang two inches na karagdagan pa. Depende na ron sa lambot o tigas ng garter mo. Since malambot naman yung garter natin, magdadagdag na lamang ako ng one inch. Tapos, dodoblihin mo lamang yan. Ayan. So, bakit doble? Ito kasi, para dito sa sukat ng front o harap, kaya ako siya dinoble para dun sa back o yung buong circumference ng iyong shorts, no? So, ganun yung diskarte namin pagkuha ng sukat ng garter. So, since nakuha mo na siya, eto na siya, yung kabuuang circumference, magdagdag ka lang ng konti para dun sa sewing allowance. So, pwede mo na yan iduktong gamit yung single high speed mo. So, ito na yung garter na gagamitin natin.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Okay. Sa pagkakabit ng garter, diskarte ko lang dyan is ibabalanse ko lang ng kabit. Um, hahawakan ko lang siya mabuti. So, ganito gagawin mo. Bago mo siya isalang, hatak muna. Tapos tapat mo rin sa pinaka-center front. Tapos pasadahan mo ng konti. Then kunin mo yung center nito. Tapos tapat mo rin sa center back naman. So kahit anong mangyari, huwag mong bibitawan. Tapos hatak. Kunin mo ulit yung center nito. Saka mo siya pasadahan. Hindi ko binibitawan nito. Tapos hatakin mo ulit. Kunin mo yung center. So pwede ko na siya bitawan dahil ito na yung pinakadulo. So okay. Ganun yung magiging diskarte ko para mabalanse ko yung kabit niya gamit ang overlock. Ayan o. Ngayon naman, ang ituturo namin sa inyo ay kung paano kami nagdadapa ng garter. So ito yung garter. Ang unang ginagawa ni Ate Christy dyan, ang tawag ko dito yung temporary basting sa cross point niya, yung pa-cross na ganun. Uh, dito, dito, tapos doon, tapos dito. Okay? So ayun, sa duktungan. So itong temporary basting na ito, tinatastas to o kinakalas after mo siyang mapasadahan.
Ginagawa po itong proseso na to para mas madali ho ilapat yung garter after mo siya matahian dun sa apat na sulok ng ating short, dun sa center front, center back at saka dun sa dalawang side. Ito pong basting na ito ay tinatastas din after na matapos natin tahian o ilapat yung garter. Kaya dapat po yung temporary basting na yan eh maluwag po. So luluwagan nyo po yung tension kapag yan po ang tatahiin nyo.
Yan na siya, yan na.
So after mo siya malagyan ng temporary basting, pwede mo na siyang pasadahan. After mo siya mapasadahan ng temporary basting, simple na lang yan. Ilalapat mo na lang yung garter, papasadahan mo ng dalawang beses o kaya tatlong beses, depende na sa iyong diskarte sa pananahi. Pero kami dito, eh, dalawang beses lang namin ito papasadahan. Ganyan ang diskarte sa pabrika, nilalagyan ng temporary basting para mas madali ilapat yung garter. After nun, may tagatastas siya. Huwag po kayong mag-alala, basta niluwagan nyo po yung tension, madali lang po tastasin yan. Saka apat na kanto lang naman po yung tatastasan natin yan. After mo matastas yung apat na temporary basting, yan, tapos na. Okay na yung garter natin.